Iimbestigahan na ng Philippine National Police ang abandonadong yate sa Nasugbu, Batangas na posible umanong kinargahan ng higit isang toneladang iligal na droga na nasabat naman sa Alitagtag, Batangas nitong Lunes. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Hawak ng PNP ang isang abandonadong yate sa Nasugbu, Batangas at iniimbestigahan kung may kaugnayan ito sa nasabat na higit isang toneladang iligal na droga sa Alitagtag, Batangas noong Lunes. Ayon sa PNP, posibleng dito ikinarga at ipinuslit ang shabu bago ito isinakay sa isang van na naharang ng mga pulis sa checkpoint sa Alitagtag.
DILG na ito galing po ng Nasugbu.
Hindi na nagbigay ng iba pang detalye ang mga otoridad upang hindi makompromiso ang nagpapatuloy na investigasyon.
Asan po sila lumayag, asan sila pumunta, Sir Will cannot answer you anymore. Kasi sabi ko nga, yung crime na to, hindi lang po galing sa Pilipinas, wala po kaming lutuan dito. Pero yung asan yung direction na to, I think the Coast Guard knew about it, but they will not say it anymore. We need to file yung cases right now kasi ito po yung fina-file namin. Ito po yung yate na nakita namin. We'll be filing yung case right now na ito po yung under custody po ng Coast Guard and the PNP for our investigation.
May mga sasakyan ding tinutunton na maaaring ginamit bilang security. Sabi pa ng PNP, ilang bahay ang hahalughugin sa bisa ng search warrant. Base naman sa background check sa naarestong suspect na driver ng naharang na van at kinilalang si Alajan Michael Zarate, dati itong miyembro ng US Army mula 1997 hanggang 2005. Bumalik sa Pilipinas si Zarate noong 2008 at may negosyong fitness center sa Metro Manila. Samantala, pinawi ng mga otoridad ang agam-agam kung bakit nabawasan ang kabuuang halaga ng nasabat na illegal na droga. Mula 13 billion pesos ay nasa 1.4 tons na lamang ito o 9.6 billion pesos ang halaga matapos ang inventaryo. Sabi ni DILG Secretary Benhur Abalos, estimate pa lamang ang naunang halaga. Giit niya, may mga naging testigo mula nang masabat ang shabu hanggang sa matapos ang inventaryo. Hindi rin daw makakaapekto sa kaso kung nabawasan ang value.
Napaliwanag na po natin na yung statement natin lahat are based on estimate, estimate, estimate. Ang proseso ay naging very transparent. May tatlong testigo, lahat kumukuha ng kamera. Magmula nung umaga hanggang kinabukasan, nakakamera po yan kompleto, open to the public yan.
Parang hindi maganda na parang may pagdududa. Ang sinabi naman po during the press con o sa mga pahayag ay estimate, no? At saka kitang-kita naman po ninyo na ongoing Ongoing po ang inventaryo. Bakit kayo magdududa?
Sa mga nagsasabi namang stage lamang ang pagkakasabat sa droga upang pabanguhin ang hakbang ng pamahalaan kontra droga, sagot ni Abalos.
Hindi biro po ito, ha. Ito'y dulot ng pagpapursige, katapangan ng mga tao rito. Buhay po nila ang talagang tinaya nila rito, ha. Hindi malayong balikan sila rito. Ito lang masasabi ko sa inyo. Lalo kami magtatrabaho.
Nasa kustodiya na ng PDEA ang nasabat na droga at base sa pagsusuri ay mataas ang kalidad ng mga ito. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.